Good evening guys. Yan po. Nagluluto po tayo ng para sa hapunan kasama ng almusal. Yan po, ang iniluluto po natin ay balumbalunan po. Yan po. Yan po. Balumbalunan. Yan. Tamang-tama, medyo lalamig na rin ang aking sinaing. Yan. Ito guys. <coughs> Isasama ko dyan sa adobong balumbalunan is ito. Atay. Atay ng manok. Yan po. Medyo pinapalambot ko po ng konti. Ginisa ko na po yan. Kompleto na po yan. Medyo palalambutin ko ng konti para magmat sa atay. Kunting ano lang yan, uh, maluluto na rin. Bali, ang ano ko po dyan is, yan po, Datu Puti, oyster sauce, paminta, yan. Yan. Kunting tiyaga na lang. At maluluto na rin ang aking panghapunan kasama sa almusal. At kung may matitira pa, eh di kasama na rin ang pananghalian eh.
Kunting hintay na lang. Siya nga pala guys, uh, huwag mong kali huwag, huwag niyo pong kalimutan i-subscribe ang aking YouTube channel. Paki-share na rin at likes. At huwag niyo pong i-skip ang aking mga ads. Ito guys. Yan po ang aking mga ingredients. Datu puti soy sauce, oyster sauce, paminta, suka, yung Magic Sarap sa lahat, nahulog ko na rin. Kaya malapit na rin matapos.